Bago tayo mag-umpisa, baka pwede nyong i-like ang video na to. Malaking bagay ang like sa aming mga content creators. Maraming salamat po.
Nay, dali na, nay! Kay kusog na kay baha, nay! Dali na! Dali na kami! Asal ko ng blanca? Iyo pala ang blanca. Ayati. Dali pa na.
Informant na nagbigay po sa atin ng litrato, ay hindi, actually video. Labas po ng bahay, uh, Congressman Zaldy Co. Dito po nearby sa may Pasig, area.
Pasig area.
So yan po, ah, ah, nakita nyo ay yung mga, in, mga inaalis sa bahay.
<laughs> Nakapark. Sa airport. Mm.
Tungkol kay Congressman Zaldy Co about air assets.
Diba?
Nag-report na rin po ang C A A P sa mga air assets ni Congressman Zaldy Co. Sa eleven registered air assets, total of four point seven billion pesos.
May isang bahay sa Pasig na iniuugnay daw kay Congressman Zaldy Co na bigla na lang napansin ng mga tao. Ayon sa isang informant na matagal na nagbantay sa lugar, may mga truck raw na pumasok sa compound at pagkatapos ay lumabas na may mga kargang gamit. Sa una, pwede mong isipin na normal lang na paglilipat yon kasi sino ba naman ang hindi naglalabas ng gamit paminsan-minsan. Pero nang makita kung ano ang laman ng mga truck, doon na naging kakaiba ang sitwasyon. Ang ikinakarga pala ay hindi mga sofa, mesa o kung anong gamit sa sala. Ang inilabas pala ay mga cabinet at kahon na halatang may lamang mga dokumento. Kaya marami ngayon ang nagtatanong, bakit kailangan agad ilabas ang mga iyon?
Boom! Yun guys, magandang araw sa inyo. It's me again, Boy Sardinas sa mga Vloggers. Bang bang! Nako, Diyos ko mga babayan, hinakot na ang isang truck na pera sa bahay ni uh, Zaldy Co. My goodness. So ayan, sinasabi ko eh. Siyempre, hinakot na yung mga ebidensya mga babayan. Eh siyempre, kung mautak tayo, mas mautak yung mga yan. <laughs> Di ba? Oo, hinakot na mga babayan. Siyempre, nagkakaanuhan na eh, nagkakaipitan na mga babayan. Abay, kahit naman ako, pagka ganyan nagkakaipitan na, hahakutin ko na yung uh, isang truck kong pera. Oo, yung mga papeles, mga titulo ng mga lupa, yung mga muebles, <laughs> yung mamahalin, yung milyones na mga tiles, pababakbak ko talaga yan mga babayan. Ikaw, Mare, kung ikaw yung, yung kurap, ano una mong itatakbo? Siyempre, yung isang truck na pera mo, di ba? Yun yun. Oh, palagay mo. Ano una mo itatakbo pagka ikaw may ipit na? Tanong ko lang, tanong lang, tatanong lang.
O yan, sana nag-comment ka kung anong una mo na itatakbo. Abay, syempre, ito si Zaldy Co, mga babayan, yung isang truck na pera, tinakbo na. Oo, yung mga papeles, mga ganyan, yung mga titulo ng lupa, kasi kung saan saan niya bumili ng lupa, na talaga naman ay dapat niya nang uh, itakbo dahil ay uh, alam na kung nasan yung bahay niya. Yung bahay na mansion, wala yan, barya lang sa kanya yan, kahit ilang milyon yan. Ang importante, yung mga papeles at yung mga pera. Grabe, no? Biruin mo, sa daming pera, mga babayan, na mga truck-truck na pera, isang bahay na pera, no, sa kaya dinala yan, no? Oo. Eh, di rin malaman kung saan to tinakbo. So, siyempre, yung uh, ebidensya, dapat na munang itago. Yun ang nakakalungkot, no? Biro nyo, hanggang ngayon, hindi nila napapaharap si uh, Zaldy Co. Kung si Tatay Digong napadala nila sa dahig, so si Zaldy Co, saglit lang yan na ipatawag, no? Pag sinabi ni uh, Tambaloslos, sige, mag- magkakaibigan yan. Oy, Zaldy Co, mag, ano, magpunta ka na rito kasi pinuputakte na kami. Magpaliwanag ka na sinungaling yung mga tao na, na ano tayo, na mga kurap tayo. Sabihin mo, sinungaling tayo. Ay, hindi. Sabihin mo, sinungaling sila. Saka ito, mga babayan, di ba, nakakalungkot. Biruin mo, si Tambaloslos, no, ay uh, nagretiro na, pero ang pinalit, yung kumpare niya rin niya. So, siyempre, si Tambaloslos pa rin ang, uh, ang ano niyan, ang uh, pinakautak. Kaso bakit hindi nila pinapatawag si Tambaloslos? Oh? Eh, eh, kinanta na si Tambaloslos, bakit hindi pa rin nila na uh, sasama sa hearing? Takot yung mga, takot yarn. Takot yung mga yarn. Naku, yari kayo. Next na yan, sasabihin na ni Senator Marcoleta, ipatawag na rito si, ano, si Romualdez. Kasi yung testigo, eh, kinanta na rin siya. So alam nyo mga babayan, sa daming mga magkakasabwat dyan sa loob ng uh, hearing na yan, syempre naninipula yan eh, na mamanipula. Itong si uh, Senator Marcoleta ay uh, hindi ganun siya kalakas kasi eh, mga nakapaligid sa kanya, yung mga demonyo eh, di ba? At dyan sa hearing, halatang halata nyo naman talaga na talagang uh, pinagtutulungan at hindi makaporma itong si Senator Marcoleta, no? Grabe, no, mga babayan? At dito ka magtaka, mga kumare, no? Sa kabila ng uh, nagkakagulo sa usapan sa mga flood control, dapat itong ating uh, Pangulo ay magsalita rin, no? Dapat ay uh, kung ako ang Pangulo, pupunta ako sa ano sa hearing, pupunta ako doon sa may gitna. O sige, ako ang Pangulo. Pa, ano, gusto kong marinig ang inyong mga hearing. O dito ako, kung may mga tanong kayo, sasagutin ko. Eh kaso, ayaw talaga ni B B M eh, no? Ngiwi eh. Eh kasi pagka tinanong siya, gaganong-ganon siya. O di wala, hindi siya makakasagot. Eh pagtatawanan pa siya ng mga tao. Eto, balik tayo dito sa ano, sa isang truck na pera.
So mga kababayan, bayaan nyo na yung pera natin dyan. Ay hindi, boy, mali ka. Dapat, ano natin yan, habulin natin yan. O dito, sa video nito mga kababayan, panoorin nyo hanggang dulo yung kung ilang pirasong uh, air asset ni, uh, ni uh, Zaldy Co. Grabe, no? Huwag kayo maiinggit dyan mga kababayan. No? Sa mga ganyan, mga helicopter, mga jet. Tinan mo, yung mga pamilya niya nakasakay sa jet na mga nakaw, pera ng taong bayan, ang sinasakyan nila na eroplano. Grabe, buti kung buti itong asawa ni Zaldy Co eh nakakatulog pa, no? Dahil eh, pinuputak na sila ng taong bayan, no, na dapat ay mabawi yung mga kayamanan na yan, mga nilustay nila eh sa taong bayan. Grabe, no? Yung mga flood control na dapat ay uh, pumuprotekta sa mga taong binabaha ay uh, talaga naman dapat ay uh, at tawag dito, maprotektahan sa baha ang mga tao. Kaso itong mga demonyong kawatan, sila ang uh, nakikinabang. Diyos ko po. Yung mga bagbag, mali-maletang mga pera, no, sako-sakong pera, hindi ba, wala, walang konsensya itong mga demonyo daw, no? Mga kababayan. O ito, panoorin niyo muna. Mamaya, isasama ko sa video na ito mga kababayan, yung video na isang pamilya na grabe yung nabaha, no? Hanapin ko yung clips na yun, isama ko nga rin eh. Putang ina. Papamumura ka talaga. Yung mga kababayan natin na mga nasa mababa ay talaga naman talagang uh, lulutang ka talaga sa baha. Kawawa. Minsan, yung iba hindi na kumakain, naglulugaw na lang dahil hindi nakapagtrabaho, dahil baha, dahil uh, uh, walang pambili ng pagkain, makabili ng isang kilong bigas para ilugaw, para magkasya sa kanilang pamilya. Ganun po mga kababayan ang nangyayari sa ating mga kababayan. Tapos samantalang itong mga demonyong ito ah, ay uh, naghahakot ng truck-truck na pera, bagbag na pera, mali-maletang pera, mga puking ina nyo, no? Hindi na kayo hindi, hindi na kayo na ano, no? Hindi na kayo uh, ano ba 'yun? Hindi kayo na ano ba tawag diyan, boy? Yung uh, hindi na kayo na hindi na kayo na kontento. Yon, boy, nag-isip ka pa. <laughs> Hindi na kayo na kontento. So walang kakontentuhan, <laughs> ano? Walang ka uh, kontentuhan itong mga demonyong kawatan sa mga ninakaw nila. Biruin mo, gusto lahat ng pera ng taong bayan nakawin, no? Eh hindi naman nila kayang gastusin lahat yung mga yan. Eh. Yung iba nga, sa sobrang dami nilang pera, pinapatalo na lang sa sugal. four hundred million, one hundred million, ten million, twenty million. Grabe, no? Kasi hindi nila alam mga kababayan kung paano nila uubusin yung pera. Sa sobrang dami kasi nakabili sila ng mansion, mga gandang kotse, sports car, eh sobrang dami pa na rin ng pera. Eh pinapatalo na lang sa sugal. Kasi sobra-sobra kasi mayat maya, dumarating ang mga mali-maletang pera, bagbag na pera, sako-sakong pera, eh paano nila gagastusin? Eh di patalo sa sugal, mga putang ina nyo. Shit!
Grabe, no? Nakakaawa yung, kung talagang kung pwede lang sana, no? Senator Marcoleta, wag muna kami mag-tax. Oo, yung mga taong bayan kasi kawawa yung uh, pera eh. Yung pera mga pinaghihirapan ng mga mga tao, yung may mga negosyo, eh pag pinagsama-sama mo yan, talagang grabing uh, mayaman talaga ang Pilipinas mga kababayan. Kaso mga buhaya ang mga naupo, mga putang ina. Ay, nako. So ganito mga kababayan, panoorin itong ating uh, full video. Nood tayo ng uh, full video mga kababayan. At papakita rito yung mga air asset, yung mga, yung tawag dito, yung isang truck na punong-puno ng, uh, ng pera, o mga gamit, putang ina. Ay, naku, Zaldy Co. Kung meron lang akong eroplano, pupuntahan na kita, o walis tingting, kung ay, kung meron akong walis tingting na ano eh, na lumilipad, pupuntahan na kita, no? At ako na mismo ang ano niya eh. At ako na mismo ang uh, wawalis talaga sa iyo. Diyos ko. At kung mga mga babayan, mga kumare ko, at nagustuhan mo itong vlog na to, don't forget to like. O shoutout sa mga kumare ko na lagi nakalike dyan sa mga video natin. At kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe ka na, besh! Para naman ay uh, lagi kayong updated sa ating mga video araw-araw. Syempre! O ano pang hinihintay mo, boy? Play mo na yan. Let's go!
Di ba? Alam na kayo na. Nay, dali na, nay! Kay kusog na kay baha, nay! Dali na! Dali ba kami? Asal ko ng blanca? I-off na lang ang black ayati. Dali ka na. Uy, makurentahan mo ko sa inyo ko. Sa taas niya. Nay, dali na, nay! Kay sila, nay, mga gagmay kay na. Oh, taas na kay tubig, Jod. Hala, napati ko ang tubig. Sige lang, dili lang. Dili na, nay. Ayan lang ko.
Suga, suga.
Yawa, puta. Ah, ah, okay. Okay, ako sandal. Sige, sige, sige. Where's mine? Ah! Abisa, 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 puta mo. Ala, blanca sa baba. Ay, ay, Uy! Grabe ka, talaga.
Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
Kapag lilipat ka ng bahay o mag-aayos ng gamit, ano ba ang una mong inuuna? Karaniwan di ba mga bagay na importante tulad ng mga papeles na hindi pwedeng mawala? Birth certificate, titulo ng lupa, passport, pati mga kontrata. Lahat iyan inuuna kasi mahirap na kapag nawala. Kaya nang makita ng informant na iyon mismo ang unang isinakay, lumalabas na may espesyal pala na halaga ang mga laman ng cabinet at kahon na iyon.
Hindi rin basta dumaan lang ang source para kumuha ng litrato. Tumambay rin siya ng ilang oras para makita talaga kung ano ang nangyayari. At ayon sa kanya, hindi lang isang truck ang lumabas, kundi sunod-sunod rin na may kargang gamit. Malaki kasi ang compound kaya nagkasya ang malalaking sasakyan sa loob. Planado raw ang kilos, mabilis ang galaw at halatang may hinahabol na oras. Dito pumapasok ang malaking tanong. Kung normal na paglilipat lang ang nangyayari, bakit kailangan pa ng takip sa mga gamit? At bakit parang minadali ang paglabas ng lahat ng cabinet? Kung wala silang itinatago, hindi ba mas normal na hayaan lang makita ng iba kung ano ang laman nito? Pero sa pagkakataong ito, tila ba may gusto silang itago sa publiko? Habang mainit ang usapan tungkol sa mga ari-arian at negosyo ni Zaldy Co, lumulutang din ang issue tungkol sa tinatawag na air assets niya. Ang mga air assets na ito ay mga helicopter at iba pang sasakyang panghimpapawid. Ayon sa impormasyon, aabot daw sa higit apat na bilyong piso ang halaga ng lahat ng ito. Kung tutuusin, napakalaking halaga niyan para lang sa isang tao. Kaya hindi rin maiwasan ng marami na magtanong kung saan nanggaling ang pondo para dito at saan nakatago ang mga aircraft. May mga nagsasabi na baka nasa mga pribadong lugar ito, pero hanggang ngayon wala pang malinaw na sagot. Ang nakapagtataka pa, iba-iba raw ang nakarehistrong pangalan ng mga kumpanyang may hawak nito. Kaya kahit sabihin na hindi personal na pag-aari ito ni Congressman Zaldy Co, ang mga kumpanyang iyon ay konektado pa rin umano sa pamilya niya. Isa sa mga kumpanyang nabanggit ay ang Misibis Aviation and Development Corporation. Sa ilalim daw ng kumpanyang ito, may dalawang helicopter na AgustaWestland na binili ng tig labing-anim na milyong dolyar bawat isa. Kung i-convert ito, napakalaki ng halaga nito para lang sa dalawang aircraft. Bukod pa dyan, may isa pang Gulfstream tatlong daan at limampu na tinatayang tatlumpu't anim na milyong dolyar ang halaga. Kung tutuusin, ito ay parang isang eroplano na ginagamit para sa mas malalayong biyahe. Hindi pa dito natatapos ang listahan. Meron ding dalawang helicopter na Bell four zero seven na tinatayang tig tatlong milyong dolyar bawat isa. At may isa pang Bell two zero six na nasa anim na raan at limampung libong dolyar ang halaga. Kung ikukumpara mo ito sa presyo ng mga kotse, parang mas mura pa nga ito sa unang tingin. Pero dolyar ang pinag-uusapan dito kaya kapag inilipat sa piso, milyon-milyon pa rin ang halaga. Kung susumahin ang lahat ng ito, aabot ng halos seven point four six million na dolyar ang kabuuang halaga ng mga aircraft sa kumpanyang iyon pa lang. Kapag i-convert sa piso, nasa mahigit tatlong bilyon ang lalabas na halaga. At take note, dolyar ang pinag-uusapan dito kaya hindi talaga biro ang laki ng pera na kailangan para makuha ang mga air assets na ito.
Bukod sa Misibis Aviation, may iba pang kumpanyang konektado raw sa mga Co. Nandyan ang Hightone Construction Development Corporation na may sariling record ng mga helicopter. Meron ding Q M Builder na lumalabas na bumili rin ng isa pang Bell five zero five. Ang lahat ng ito, kapag pinagsama-sama, aabot pa sa halos apat na raan at limampu't apat na milyong piso ang halaga. Kaya kung pagsasamahin ang lahat ng air assets mula sa iba't ibang kumpanya, lumalabas na higit apat na bilyong piso ang kabuuang halaga ng lahat ng ito. Habang pinag-uusapan ang mga air assets na ito, may kumakalat din na impormasyon online. Ayon sa ilang netizen na nagsasabing may nakita silang mga galaw sa mga paliparan at may mga ruta raw na tinatahak ang pamilya Co papunta ng Europa mula sa Amerika. Hindi pa malinaw kung totoo ang lahat ng ito, pero dahil maraming Pilipino sa iba't ibang bansa, may mga nakakapansin at nagkukwento tungkol sa nakikita nila. Kung totoo ang mga sinasabi ng mga netizen at konektado nga ito sa air assets, lalo lang lumalakas ang tanong ng publiko. Kung may mga bilyong halaga ng ari-arian sila sa himpapawid, saan nanggagaling ang pondo nila at bakit tila pilit nilang itinatago sa pangalan ng iba't ibang kumpanya? May isa rin tayong dagdag na balita tungkol kay Congressman Zaldy. Kanina lang ay kumalat na nga ang usapan na mayroon ng inilabas na freeze order laban sa ilan sa kanyang mga ari-arian. Ang ibig sabihin po nito, hindi muna pwedeng galawin o ibenta ang mga asset na nakapangalan sa kanya habang iniimbestigahan pa ng mga autoridad. Malinaw din na may rekomendasyon na daw ang N B I na kasuhan siya. Hindi lang siya, kundi pati na rin yung ibang pangalan na lumabas sa issue na ito. Sabi nga ng mga senador na nadamay, wala daw silang kinalaman dito. Pero kahit may mga denial na ganyan, syempre ang huli pa ring basehan ay ang magiging desisyon ng korte. Karapatan naman nilang ipaglaban ang panig nila, kaya abangan pa natin kung ano ang mangyayari sa susunod. Ngayon, kahit nasa Amerika pa daw si Zaldy, tuloy-tuloy pa rin ang ingay tungkol sa kanya dito sa Pilipinas. May mga nagsasabi na baka sinusubukan niya talagang umiwas dahil sa bigat ng mga paratang laban sa kanya. Pero ang hirap na rin kasi talaga ngayon magtago. Ang daming Pilipino sa iba't ibang bansa at kahit saan ka magpunta, may mga mata na nakabantay. Minsan pa nga, mismong mga kababayan natin ang nagbibigay ng impormasyon. Kaya parang imposibleng hindi siya matrace kung talagang patuloy pa rin ang kilos niya sa labas ng bansa. May lumabas din na video galing daw sa isang source na malapit mismo sa pinaghihinalaang bahay ni Zaldy dito sa Pasig. Ang sabi, dito raw umano dinadala ang pera at ang nakakagulat pa ay may pagkakataon raw na binalot pa daw nila ito ng tarpaulin. Siguro dahil natakot sila na makita o makunan ito ng litrato.
Ang kuha na iyon ayon sa mga kapitbahay daw ay ilang linggo na ring pinag-uusapan. Kaya hindi lang simpleng chismis ito kasi may mga aktwal na larawan at video na talagang nakalabas na. Kung totoo nga na iyon ay bahay niya, mas lalo lang lumalalim ang tanong kung gaano kalawak ang yaman na naipon niya at saan talaga ito galing. Sa ngayon, malinaw na hindi lang ito simpleng usapin ng pera. Usapin na rin ito ng tiwala ng tao sa mga opisyal na dapat sana ay naglilingkod ng tapat. Kapag ordinaryong tao ang nagnakaw, mabilis lang ang parusa. Pero kapag malalaking pangalan na, laging may palusot at laging mas mahaba ang proseso. Kaya hindi na rin nakakapagtaka kung bakit maraming Pilipino ang tutok na tutok dito dahil gusto rin nilang makita kung may makakamit bang hustisya. Kung ilalapit natin sa mas malawak na pananaw, malinaw na hindi lang ito tungkol sa mga truck, mga dokumento o mga helicopter na sinasabi. Mas malalim ito dahil nakataya dito ang tiwala ng tao sa gobyerno at sa mismong sistemang dapat pumoprotekta sa atin. Ang tanong kasi, bakit parang ang dali para sa ilan na magtago ng yaman o ilipat ito, samantalang ang mga simpleng mamamayan hirap na hirap sa araw-araw? Kung hindi ito masosolusyonan, baka mas lalo lang mawalan ng tiwala ang mga tao sa mga leader na dapat sana ay nagsisilbing halimbawa ng pagiging tapat. At dito pumapasok ang mas masakit na tanong. Kung ordinaryong tao ka, sigurado kang makukulong agad kapag nagnakaw ka. Pero kung makapangyarihan ka, parang ang daming palusot. Kaya kayo, mga kababayan, sa tingin niyo ba pantay pa rin ang hustisya sa bansa natin?
Sa lumang silid, mag-isa kang tahimik. Walang kamera, palakpak ay wala na. Ngunit sa bawat pader ng bayang iniwan mo, may pangalan mong di na mabubura.
Minsan kang naging balikat ng mahihina, kalaban ng takot, kakampi ng masa. Di mo man laging nasabi ang tama, pinili mong ipaglaban ang madla.
Hindi ka sakdal, gaya naming lahat, pero tumindig ka ng walang pag-atras.
At ngayong pagod ka na, Tatay, kami naman ang sasalo ng bawat bigat.
Hanggang sa dulo, ikaw ay mahal. Kahit pa pagod na ang iyong katawan.
Tatay, salamat sa iyong paglaban.
Ngayon, kami naman.
Hanggang sa dulo, di ka namin iiwan. Ang kwento mo'y dala ng bayan.
Tahimik ka na sa mga batikos, wala nang tugon, wala nang galit. Pero sa mata ng mga maralita, naroon pa rin ang tapat mong alaala.
Marami mang di nakaintindi, marami pa rin ang di nakakalimot.
At ngayong wala ka ng kapangyarihan, tatay,
ang magtatanggol sa'yo ay bayan.
Hindi ka nag-iisa kahit ngayon.
Hanggang sa dulo, tangan ka pa rin.
Sa puso ng batang minsan mong pinakain. Hanggang sa dulo, di ka nag-iisa. Ang dasal ng bayan ay sa'yo pa rin.
Tatay, kami naman ang lalaban sa ngalan mo. Sa
Alaala mo hanggang sa dulo. Dalangin ka ng puso ng masa.
At yun na nga mga kababayan, ano na ang masasabi mo? Kung mayroon kayong hinaing at komento patungkol sa balitang ito, please comment down below. Pag-uusapan natin yan sa comment section. At kung nagustuhan nyo ang video, ay huwag kalimutang mag-like at i-share na din para mas marami pang makaalam at umabot ito sa marami sa ating mga kababayan. Maraming salamat po!
Mabuti pa ang sardinas, may label. Eh tayo, wala.
Oo nga pala.
Nay, ito na yung bayad ko sa isa ano. O, kunin mo yung isa. Isa muna. Iyan oh. Tapos, isa pa, di ba? Apat dapat na sardinas eh. Oh. Oh, yan. Tatlo na. Pang-apat na sardinas. Okay na.